Nakatikim na gaho kayo ng lumpiang puso ng saging ay kung hindi pa ay di tara tayo gagawa. Si Ate Mia nga ho ngayon napakahirap ng pakainin ng gulay kaya naman aba igagawan ko ho ng paraan. Although hindi pa nga rin ho ari healthy gawa ho ng ipiprito. Hiniwa nga laang ho ari ng maliliit at maninipis pagkatapos ho ay inilaga. Pagkalaga nga ho ay tatanggalan ng katas at nako ay ari ho'y napakapakla. At dahil nga ho lumpia ay di ho ay ibabalot natin sa lumpiang wrapper. Lalagyan nga ho muna pala ng pampalasa bago ho ibalot sa wrapper. Bahala na ho kayo kung anong gusto ninyong ilagay na pampalasa. Pero ako ang nilagay ko laang ho ay di asin at paminta. Hindi ko na nga laang ho ipinakita sa inyo. Ay bago nga ho ako makatapos sa isa ay twenty-four hours na sa kabibidyo. Para nga ho hindi kayo mainip ay di arit pinas forward ko na ari na ho ang lahat kong nabalot. Ngayon naman ho iprito natin ng walang mantika. Kupo. At ari na ho ang aking mga naluto, isa-isahin ho natin ilagay sa plato. At dahil nga ho sa kabibidyo ay di ayan ho sunog. Pero ipapakita ko pa rin ho sa inyo na ari na ho ang aking naluto. Ay proud. <laughs> At dahil nga ho ibibidyo ko ay di ari ho at dinala ko din sa labas para ho may magandang liwanag. At ang inilagay ko nga hong sausawan diyan ay yun hong sabaw ng atsara. Ay di ba goy kasarap. O ay siya, kain tayo.